Oh.
Oh my gosh! Sir Jay! Ang gwapo mo pala sa personal. Eden pala. Ako yung hinire mo galing sa P O T G Designs. Actually, malaki nga yung bahay mo. Tsaka tamang-tama. Kasi lahat ng mga designs na ginawa ko, perfect dito sa bahay mo.
Ah, kaya nga eh, tsaka gusto ko sana na ah, yung aesthetic design lang yung gusto ko dito na design dito sa bahay.
Okay.
Tsaka ikaw na bahala mag-suggest, baka may iba ka pang ma-recommend na design.
Ano ba, sir? Ikaw yung dapat mag-decide, di ba? Kasi ikaw na may may-ari. Tsaka anytime pwede kong i-edit lahat ng mga nagawa ko dito para sa'yo. Ay!
Ah, siya nga pala. Ah, asawa ko, si Hazel.
Hi! Nice to meet you, Eden. Um, by the way, sir, chinek ko kasi yung mga narerentahan dito na bahay. Eh, mahal kasi. Hindi ba pwedeng dito na lang ako muna magstay?
Ah, ganun ba, Miss Eden? Ah, pwede naman. Eh, meron namang bakanteng guest room dun sa taas. Dun ka na lang.
Perfect. Ay, ayaw mo ba? Hindi naman. Hindi naman po ako magtatagal kasi pag natapos ko tong project na to, aalis na rin ako. Ah, di ba? Ay, nga pala, uhaw na uhaw ako eh. Wala ba kayong patubig dyan?
Ah, sa- saglit lang ah. Ah, Yaya?
Sir!
Pakuha nga po ng isang basong tubig dyan.
Yes, sir. Ay, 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 ma'am, sorry po. Sorry, ma'am, natapilok po ko dito eh.
So, kasalanan ko pa, ha?
Sorry po, ma'am.
Ito, tignan mo! Nandito mga proposal ko para dito sa bahay na to, tapos binasa mo? Paano na lang? Kapag nasira yan, yung sahod mo dito, hindi pa sapat. Tapos binasa!
Ah,
Sir!
Sorry po, ma'am.
ah, Yaya, pumunta ka na dun sa kitchen.
Ayan!
Ah, Miss Eden, pasensya na po sa nangyari ha. Hayaan niyo po, ayusin ko na lang po yung laptop ninyo. Ako na po bahala dito.
Ah, oh my gosh. I'm so sorry. Nabigla lang talaga ako, pero eh, hindi ako yon. I'm so sorry. Eh, sige po, ako na lang po bahala. Magagawa naman siguro ng paraan, di ba?
Ah, ganito na lang po. Eh, hahatid na lang kita sa room kung saan ka pwede magstay.
Ah, sure.
Ah, Han, sandali lang ha.
Sige. Gosh, basta-basta.
Tara. Ah, by the way, Miss Eden, ito nga pala yung magiging kwarto mo. Tsaka huwag ka mag-alala kasi kompleto na yung mga gamit dyan.
Ako, sir, totoo ba? Feeling ko talagang nilaan mo tong kwarto na to para sa akin. <laughs> Ay nga pala, sir. Eh, na-check ko pala dito banda. Medyo Maraming aayusin eh, maraming babaguhin. Bakit hindi niyo po ako dagdagan pa ng pasahod sa mga gagawin ko dito, di ba? Tsaka, kung kailangan niyo ako, sir, nandito lang ako sa kwarto, okay? <laughs> Han? Han, nasan ka na, Han?
Ah, sandali lang ah, kasi tinatawag na kasi ako ng asawa ko eh. Ikaw na bahala sa kwarto ah.
Ah, sige. Basta, sir, kung kailangan mo ako, ha, nandito lang ako. Yes, hello, sir? Ah, opo. Ito na nga po, tinatrabaho ko ngayon. Sinisingit ko lang po kasi andito ako sa isa kong client eh. Yes po, don't worry. Akong bahala.
Dami namang kalat ng mga to.
Opo. Yes. Okay. On and before the due date, matatapos ko na po to.
Ma'am, ma'am, excuse po. Ma'am, kailangan niyo pa ba, ma'am, to o tatapon ko na?
Ah, ano? Yes, sir? Ano po yun ulit? Sorry ha, hindi ko narinig.
Ay, ma'am, sumagot ba?
Ah, okay. Kailan po ulit?
Ma'am, ma'am, excuse po. Ito po. Tatapon ko na to, ma'am.
Sir? Hello? Hello? Hoy, halika nga dito.
Ma'am?
Halika dito. Bastos ka, no? Nakita mo may katawag ako. Big client ko yun. Tapos umiepal ka? Tanong ka ng tanong?
Eh kasi ma'am, sabi mo, bilisan ko eh. Kaya naghahabol din ako ng oras.
Wala akong sinabi. May kausap ako. Ano ka ba? Ulyanin ka ba? Sa bagay, matanda ka na. At hindi mo naman kinaganda yung kulubot mo. Alam mo ikaw, mas maigi sa'yo. Umuwi ka na lang sa inyo. Bakit pa sa nag-hire yung si Sir Jace ng mga katulad mong matanda? Gusto mo ng kalat? Gusto mo ng basura? Ito, yan, yan, yan lahat. Itapon mo yan. Kasama yung sarili mo kasi basura ka. At ikaw, akala mo nakalimutan ko na yung kasalanan mo nung nakaraan? Alam ko naman, sinadya mo yun.
Hindi, ma'am.
Anong hindi?
Hindi ko po sinasadya.
Ginagawa mo pa akong tanga. Sa susunod na magkamali ka pa, may kalalagyan ka. Sige. Les! Ay! Nakikipag-video call si sir.
Ah, s- sir, hello po.
Ah, hello, Miss Eden.
Yes po.
Ah, kumusta kayo dyan sa bahay?
Ay, super okay naman po. Na-busy din ako eh.
Tsaka gusto ko lang sana kumustahin yung mga design mo. Baka naman pwede mong isend sa akin, tsaka okay na ba yung mga naisip mo mga interior design?
Ah, yung design po, sir. Eh, hindi pa po tapos eh. Pero I'll make sure ngayong gabi tatapusin ko po para masend sa inyo, ha?
Sir.
Ano ba? Hindi ka kinakausap?
Ah, Yaya?
Po, sir. Dito po ako, sir.
Ah, kumusta kayo dyan sa bahay?
Ay, okay lang kami. Okay lang talaga.
Hindi okay, sir. Ang taray na itong pinatira mo dito, sir.
Ay, naku.
Ang sama na ugali.
Huh? Naku, sir. Huwag po kayong maniwala dyan. Masyado pala biro tong yaya niyo, no? Kasi may edad na. Pero iniintindi ko naman to eh. Huwag kayong mag-alala. Magkasundo kami nito.
Naku, sir, huwag ka maniwala. At saka walang nagagawa. Yung kisame niyo, baksak pa din.
Ah, Yaya, sandali lang ah. Ah, Miss Eden?
Ah, sir.
Ah, kung may kailangan ka dyan, pwede ka namang humingi ng tulong sa yaya namin eh. Tsaka siya na ang bahala sa'yo.
Ah, sure po, sir. Wala namang problema yon. O, sige na, sir, ha? Bye-bye na. Mabibisi pa ako dun sa pinapagawa mo. Hoy. Halika nga rito.
Ma'am?
Alam mo, nanggigigil na ako sa'yo eh. Lagi ka ng paepal. Anong ginawa mo kanina? Pinapahiya mo ako sa boss mo? Eh kung ikaw kaya ipahiya ko,
Nangungusta lang ako kay sir, ma'am.
nangangumusta? Sigurado ka? Eh sinusumbong mo ako eh. Alam mo ikaw, kahit matanda ka, papatulan kita! Ha? Naiintindihan mo? Ha? Dapat sa'yo kasi wala na dito eh. Nagpapahinga na. Kaya ikaw matanda ka. Ha? Gusto kong tapusin buhay mo eh. Halika nga rito. Halika dito! Halika dito! Dito ka?
Ma'am!
Ha?
Ma'am, ano ba, ma'am? Nasasaktan po ako.
Huwag mo akong tinatanong. Ang dami mo ng atraso sa akin. Nasasaktan ka?
Opo!
Eto, masasaktan pa kita.
Ma'am!
Halika dito!
Ma'am!
Dito ka! Dito ka! Yan! Hmm?
Ma'am, tama na po, ma'am!
Ang tama na.
Ma'am!
Kulang pa yan! Halika dito, nagigigil talaga ako sa'yo.
Ma'am! Ma'am, tama na po!
Halika dito! Mm! Yan!
Ma'am!
Tama na yan!
Ma'am, tama na po!
Sir?
Sir!
Anong ginagawa mo? Ano to?
Eh, sir, kasi... Paepal kasi yung yaya mo eh. Bakit kasi nag-hire ng matandang yaya?
Sinungaling ka! Akala mo ba hindi ko alam kung ano yung pinagagawa mo, ha?
Ano pinagsasabi niyo?
Hindi mo ba alam? May C C T V camera tong bahay namin. At kitang-kita ko kung ano yung pinagagawa mo sa katulong namin.
Eh, sir, tinuturuan ko lang yan ng lesson. Eh, kasi naman masyadong paepal. Lagi nagpapabida.
Walang hiya ka, ha? Akala mo ba hindi ko rin alam? Na peking interior designer ka? Niloloko ka, hayop ka. Alam mo, pinagkatiwalaan pa naman kita. Tapos ito yung gaganti mo sa amin?
Pasensya na, sir. Eh, kasi naman, yung kaibigan ko kasi ako yung pinapunta dito.
Pasensya na. Tignan mo nga yung ginawa mo. May edad na yan, oh.
Alam mo, wala kang karapatang saktan ng katulong namin. Alam mo ba ilang taon na yung katulong namin dito?
Walang hiya ka! Sobrang kapal ng mukha mo! Hindi mo alam ilang dekada na ako nagtatrabaho dito. Ngayon lang ako nakatakbo ng kagaya mo! Oh, sir!
Alam mo, hinding-hindi ko palalagpasin lahat ng mga ginawa mo. Sisiguraduhin kong pagbabayaran mo lahat. Mabubulok ka sa kulungan.
Sir naman, mag magpapaliwanag po ako. Kukontakin ko yung kaibigan ko na nagpapunta sa akin dito. Ewan ko ba bakit ako pa yung pinapunta dito.
Wala ka nang dapat ipaliwanag. Kitang-kita namin yung ginagawa mo.
Alam mo, umalis ka na dito sa bahay. Bago pa ako tumawag ng polis, antayin mo yung kasong isasampa namin laban sa'yo. Alis! Ah, Yaya, pasensya na po talaga sa lahat ng mga nangyari ah. Hindi po namin inaasahan na ganito na pala yung sitwasyon mo dito sa bahay.
Buti nga, sir, dumating kayo.
Pero, Yaya, hayaan po ninyo. Gagawin ko po yung lahat para masampahan po ng kaso yung babaeng yun. Tsaka ang dami na rin po nalukong kliyente yung taong yun eh.
Sige po, sir.
Ah, Han, baka pwede samahan mo muna si Yaya dun sa kwarto makapagbihis siya.
Sige po. Salamat, sir.